Luto tayo ng ano guys. Munggo. Ating halo. Lagyan natin ng asin. Yan lang muna natin ganyan siya guys. Lutuin muna natin yung, ay ano muna natin parang gisa-gisa bago natin lagyan ng tubig. Ayan. Habang ganyan, takpan natin. Kuha tayo ng tawag dito, dahon ng ampalaya. Dahon ng ampalaya. Ayan. Ito yung dahon ng ampalaya ko guys. Nandito lang sa aking terrace. Sige, ano ko to. At saka kasama ubas. Nandito, pati ubas ko nandito. Pakuha na yun. Ayan. Kuha tayo ng
Hindi na ko ano. Hindi ko abot.
ano na lang natin. Ang aking lutuan. <laughs> Nandito yung aking halamanan. Mayroon ako ditong grapes. Alam mo guys, yung grapes ko, tatapos ko ng pruning, nagbulaklak. Nakakatuwa. Ayan, kuha tayo ng ampalaya. Di tayo lalabas guys kasi mainit. Kaya dito na tayo. O diba? Abot kamay natin ang ating gulay. Huwag natin putulin yung ano, yung para hindi siya mag, ano, yung dahon lang ang kukunin natin. Ayan. Nakakatuwa guys kasi nandito lang siya. Ayan. Ito na, nakaharvest na tayo ng ampalaya. Kuha pa tayo. Meron pa nga doon, oh. Ano na. Mataas.
Abot lang natin parang sa kanta. Abutin ang pangarap. <laughs> Nandito na yung ating ampalaya guys. Hindi na kailangan abot na natin dito sa ating terrace. Yung terrace ko guys, ginawa ko ng, ano, dito na yung lutuan ko minsan. Ginawa ko na siyang aking kusina. Kasi sa sobrang init ng panahon, hindi ka rin makakain sa labas, ay sa loob ng maayos. Kaya dito na lang sa, ano nila guys, terrace yung aking ano. Kaya, ayan, pwede tayo mag-harvest. <laughs> Ayan, may bumibili. Yan, bigyan mo muna si sir ng ano na. Ay, stop mo muna yung video ba? Diba? Tayo ay nagluluto at the same time, dito na rin tayo mamimita sa ating terrace. Nandito na ang ating ampalaya. At yung ubas ko guys, napakaganda ng result. After pruning, nagbulaklak na. O, diba? Nakakatuwa. Nagkakaroon tayo ng ubas. Ayan. Dahil aking niluto, natuyo na. Ito na yung ano. Ayan. Na ating ginisa-gisa ang ating buto-buto para maluto. Mamaya lalagyan natin yan ng tubig para ano. Masarap kasi pag ginaganyan siya guys. Yung taba-taba niya, malus na ano, matutunaw. Kasi lalagyan natin yan ng water. Ito lang muna ang ating ilalagay. Habang nandito tayo. Kuha pa tayo ng palaya. Ayan. This is our panghalo natin sa ating munggo. Buto-butong baboy. Ayan, di pa tayo tapos mag-harvest ng ating ampalayang dahon, guys. Harvest pa tayo para mas masarap ang ating ampalaya. Hindi muna natin putulan ng...
Go.
Ayan guys, lagyan natin ng patis para yummy yummy. Ayan. Sarap yan guys. Kuha tayong takip. Lagyan natin ng pampalasa.
Yan.
Ayan guys, palambutin pa natin para mas masarap. Pero malambot na siya guys. Pero mas masarap talaga yung lambot na lambot. Alam mo na, mahirap nang kumain ng matigas. Kasi ang ating hina ng ating mga kangipinan. Ayan. Yan ang ating buto-buto. Mamaya ang ating munggo ilalagay dyan. Ayan.
Mamaya-maya pa guys, ilalagay na natin ang munggo. <laughs> Ayan guys, malambot na. Ito yung walang tinidor. Gusto ko talaga malambot na siya. Kasi parang hindi pa siya ganun kalambot. Masarap kasi pag malambot na malambot guys. Tapos munggo. Yung munggo natin sobrang lambot na. At ang karne natin hindi pa masyado. Napakasarap. Napakasarap ng timpla guys. Yummy, yummy. Lagyan pa natin ng munggo. Ah, yummy talaga. At ampalayang dahon. O, diba guys? Ayan guys. Ilalagay na natin ang ating munggo. Ayan. Ayan, sarap. Ano na siya guys, oh. Lapot na. Tama lang yung ating sabaw. Para sa dami ng...
Bibi po.
Nak, bigyan mo muna, nak.
Bibi po.
Ano po?
Ano yun?
Opo,
Ilan ba?
May dala kang bote, be?
Opo.
May dala kang bote, be?
Opo.
Kasi bumili yung ano niya eh. Yung tita niya walang dalang bote. Ayan, ilalagay na rin natin yung ating ampalaya leaves na galing sa ating halamanan.
Lagay ko na lang dito.
Ayan. Para maiba naman.
30 coke, di ba, me?
Oo.
Kaya.
Para maiba naman ang ating view, ay ating video. Mayroon tayong pitas-pitas ng ampalaya sa ating terrace, di ba? Ayan talaga ang life guys dito sa buhay ko. Meron ako kasing mga halaman-halaman na pwedeng ihalo sa ating mga pinagluluto. Meron akong alugbati, ampalaya, talong, malunggay, mustasa.
Ano yan? Kaya natira dyan, be. Akin na. Ako na kukuha. Akin na yung sukli ko sa'yo. Dadagdagan na lang natin.
Lagyan mo ng plastic para yung laglag.
Ayan. Kainan na. Yan. Mga unta, mga Bisaya. Kain tayo, mga Tagalog. Let's eat, everybody. To our friends in other country. Yan. Kain tayo. Thank you so much, guys, sa lahat ng mga friends ko na nagsusupport lagi sa amin ni Ronmore TV. Maricres Moreno, thank you so much sa inyong lahat. Maricres Mae Moreno, thank you, guys. Nagpapasalamat sa inyong lahat, sa mga kaibigan ko. Shout out sa lahat. Sa aking mga love love, thank you so much. Ayan. Salamat sa support. Ito na ang aming ulam ngayon, lunch for today. Ayan, buto-butong baboy with munggo at ampalaya. Yummy, yummy. Ayan, guys.